Hi! Dalawang set?
Good morning, Friday. Shout out kay Kuya Rick. Oh, ayan.
Good morning.
Good morning, good morning.
Ingat palagi sa biyahe.
Yes. Pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa bagong buhay na binigay mo sa amin, aking pamilya. Lord, gabayan niyo rin po ang aking mga kamag-anak katulad ng Esteban family, Dumaya family dyan sa Nueva Ecija. Pati na rin po ang mga Castro family, Manalanza family, pati na rin po si Nang Eva. Gabayan niyo rin po sila sa aming mga get well soon at Eva. Pati na rin po ang mga Navarrete family, Epa family, dyan sa Biñan, Laguna. Gabayan niyo po sila. Pati na rin po ang mga kapwa ko riders, motorista. Pati na rin po yung mga nasalanta ng lindol at mga baha sa bagyo. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Pitas na tayo, palabas ng EDSA. Ay, EDSA na tayo. Yan ang MRT, MRT, tinangani. Aksidente na ngani. Ayun o, aksidente. Ingat po tayong lahat, mga idol. Aksidente or siraan. Makikita natin yan pagdating doon, pero nakaangat ang hood.
Yan. Babaw Crossing, Shaw Boulevard. Pababa na tayo ng Guadalupe. Habol, in ang stoplight. Nandito na tayo sa condo. Papunta na tayong parking, pero maglalagin muna tayo para may oras ang dating natin. Kaya, hanggang yan, pababa na tayo ng parking. Basement 1 na tayo. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Mabuhay kayong lahat.